Ayun po, katatapos lang po nating mag land preparation. Oh, yan. Ito po yung paglilipatan pala natin ng singkang at gawa po na yung nasa banda doon ay wala na tayo space. Ay dito po naman. Oh. Ito na po yung ating paglilipatan ngayon. Yan po ay nabungkal na. Tapos nalagyan na rin po natin ng pataba. Ito po. Yan. Ito po ay magiging singkang na hanggang doon sa kabilang dulo banda doon. At gawa po ng pasalamat tayo at kumbaga marami rin tayong pang-akat. Marami rin naman pong tataniman. Di kaya ano pa nga po ba ating gagawin? Di ating banata na ano po. Oho. Ngayon po naman bago po tayo umuwi ay ari kanina ko pa minamapa. Haharvest po tayo ng patola at saka yung pechay po. Ating ihaharvest na yung nasa dulong iyon po ba? Yan. Ari po muna ang ating unahin. Mamaya po tayo sa pechay. Patola. Eh masyado maliit pa. Dito wala. Doon sa kabila pala. Parang dadalawang piraso. Dadalawa nga pala ari. Dalawang jumbo pa man din. Oh. Gabis bulbat ay. Pero pala mapapauwi sa pang-ulam. Bawi na lang tayo sa pechay kung makailang bandel. Areho. Lagi po tayong may ano, may harvest. Kung magkatrabaho sa umaga, tapos may harvest po tayo pag uwi. Gawa po ng dapat may pasok din ng pera. Kahit nagtrabaho po ba sa sarili. Gawa po ng kailangan din natin nga ika, ay di panggastos. Oho. Dadalwa pala rin. Yan, ngayon po naman. Dito na tayo sa ating, sabi ko nga po sa inyong pechay. Kung makakailang bandel po tayo din eh. Oh. May bawas na rin pong ilan, oh. Pero ating ilalahat na po ito. Yan.
Ilalahat na. Yung pa po, lalaki. Ano yung ating pechay. Huwag kang matakot, kaibigan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Ari po lahat ng inyo nakikita, hindi po lahat good iyan, tempo. May mga ganari po bagang pagkakataon. Oh. Pero pag malayo po sa camera, di tingin natin, aba, kadami ng kabis spring ma-harvest. Yan, oh, mga gayan po ba? Wala nang loob. Oh, yan oh. Wala na po nung sibol, ayan po yung reject. Kaya po kung mapapansin ninyo, maiiwan yung iba, papakain natin sa baboy. Dini na, diretso na po natin din eh. Ari po din eh, pakain na sa baboy. Abay, mahal din po ang pizza. Kaya kung ating susumahin, mapapakinabangan pa. Sa baboy, sa manok. Ito, laki-laki oh. Wala nang pakinabang.
Ayan po. Pakain na po natin sa baboy ang mga ganito. Yan, mga tira-tira po. Kahit po naman sino sa atin, kumbaga bibili tayo ay di yung quality talaga. Kasi ang mamimili sa palengke, ginagayan yan. Pinapaikot-ikot po ba? Pag kayo po ang pipili, pag napili, pero pag magtitinda, minsan dinediretso na ho nila sila dyan. Masusi din po, kahit po naman ako masusi akong bumili pag kayong tayo namamalengke. Yan, katulad po na rin. Oh. Ito po, papatak na sa reject. Sa wow, diba ang baboy natin ngayon ah. Yan po, ito po yan oh. Pansinin niyo po, wala nang gitna ba siya? Pero ito po ang aking ginugulay. Eh, pero po pagka ano naman, pagka sinabi natin na ibebenta po natin yan, magre-react po yung dadalhan natin. Sabi, oh, kasama to oh. Baka minsan hindi nila maibenta. Ay dinaan sa per kilo, ay di-charge po sa kanila. Oh. Mapapangit pa nga po ito ay. Dito po naman normal, kaya po namahal. Mahirap, mahirap mag-alaga. Naitanim na natin, naalagaan natin, napatabaan natin, reject naman. Oh. Oh. Yan. Reject. Dami rin na reject. Yan pa po. Ito po ari. Daming reject. Kaya po mahal. Oh. Reject.
Kaya po kung tutuusin, kumbaga pinipilit natin mag-alaga ng alagaing baboy para manok. Oh, gusto kong i-apply po yun ay yung para makaiwas yung tapon. Bukod sa tapon ay makalibre pakain. Yun lang po. Oh. Yan, dire-diretso na po tayo din eh. Ayan po, nakaisang bundle na po tayo. Yan. Yan po naman ay kumbaga hindi na pasok sa ating quality. Yan po ay mabebenta pa rin natin sa iba. Oh, paglako naman natin. Kasi oh, may quality inaano ay, di kumbaga medyo mas mura-mura na yung magiging ano natin. Yung benta po ba? Yan, ito po ay mukhang hinarvest na nga, pero may mga ano po na yun. Tulad nito yan, magaganda pa naman po yan. Eh, kaso kulang siya sa sukat. Oh. Yan. Oh. Are, napakaganda oh, kung titingnan, pero wala ito, pwede pa rin po ito mabenta. Oh, kaya ho pinili lang po natin yung maganda. Kaya ho kung mapapansin nyo, parang ganyan pa yan. Harvestin, mistulang harvestin pa oh. Ay, ang gaganda pa kung titingnan no. Yan oh. Ay kahit po naman sino siguro sa atin ay oh. Pagdating ng palengkit ganari. Oh. Aba, ay pag pinagbili ng kanang misis mo at dinala mo pag uwi sa inyo sa ganari ay, sabi aba, hindi ka ba namili? Oh. Oh, ay totoo po yun. Oh. Yan, oh, mga bingkong-bingkong na po ba? Pero yan po naman, ay di pag mga pangulam po natin, ay di ganito nga. May ano din po, ay may quality din yung dalahan natin. Kumbaga, tinitignan din nila yung mga deliver po. Oh, ay katulad na rin, talaga namang oh. Pipilitin natin isangat. Oh. Ay baka po dalawang biyahe natin. Unang biyahe makakalusot. Ay baka po ikalawang biyahe ay may pula na sa atin. Ayan ay si palusot. Oh, ay di pagsunod oh, hindi na bibili sa atin. Kaya ho minsan naman, kahit minsan nga ho kung nag-deliver tayo, walang pa-order, minsan nakakabenta pa rin po tayo. Oh, yan po. Harvest ng patula, tapos ari isang bundle na pechay. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na po tayo tapos sa episode 2. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.